Ano? Oh. Agoy! Yun oh. Naku po. Memories bring back memories.
And the memories bring back, memories bring back your.
Dali. Dali. Diretso upload! Ako, yan na sinasabi. Dali. Naku, gustong tumayo oh. Huwag niyang patayuin! G G. Tumawag. Nakunan nyo? Nakunan nyo?
Ah.
Nakunan nyo?
Wala.
Ah.
Kakababa ko lang. Doon ako sa kubo nakapwesto.
Kaya nga eh.
Ewan ko kung sino nakakuha. Kanina pa yata to eh. Yan, may namimitik dyan kanina.
Oo.
Meron dyan namimitik kanina eh. Dito yung
Oh, meron dyan lagi nakapwesto eh.
kanina pagbaba ko, meron dyan.
Ano siya, siya lang mag-isa?
Yan oh, kasama niya. <laughs> May sugat din sa puwet.
Hindi, kailangan magkasama sila.
Oo, oh, magkasama.
May angkas ba?
Dito, dito!
May angkas?
Meron dun.
May angkas ba ito? May angkas to? Ah, dalawa sila. Oo, saan nagtusino silang dalawa.
Ayun oh, butas nga yung puwet. TOCINO yung puwet oh.
Oo.
Dito ba yun? O dun sa...
Ito, ito yun. Dito kami sinalpok.
Oo, yung ano, yung pag unang ano ng... Kaya nga bring back memories, bring back <laughs> memories nga.
Oh, bring back memories.
<laughs>
Picture ko yun. Dito din kami nasalpok nung Mio.
Balik-balik ko. Kanina pa yan.
Ayun oh.
Ata ng lupa.
Hanap ng Sakit yung katawan niya.
Kanina pa yun eh.
Ano ba yung tinawag? Si Matias nagtawag, nagtanong ng ambulansya eh.
Lagi nag-ano pala to. Ito yung lagi naglalaro dito. Nagpapatayad ng ano, nagpapatayad ng tapucho. Hindi. Ganun mo naman. Oh, naka-slim tire. Slim tire yan, hindi pa race tire ang gamit.
Eh! Dito!
Awawaks. Oh. Oy, oy! Oy, what's happening? Happening to the what's happening? Hey! Nyari! Hey, hey! Hey! Nagtaubo, nagtaubo! Grabe! Yan ako nakakita ng tumaob na hindi umaandar. Kailangan yata ng tulong ko. Teka lang.
Eh, pag-usapan na lang, pag-usapan na lang.
Ay! Si ano pala?
Wala yung bisa ng protection natin.
Uy!
Yung protection, ito yung protection, may mga protection naman.
Nawala yung atin.
Bali yung ano, yung lock.
Uy, mga lak.
Bali yung mga lock, oh.
Oh, tapon pa yung gas mo, master.
Oo.
Car, ano yun, Oscar?
Nadali si Oscar.
Punasan mo muna.
Ito dito para tayo. Video mo.
Double accident, gagi. Boy, hindi tumalab yung mga protection natin, boy.
Video mo.
Ay, grabe ako.
Naputol yung mga ano. Pero ito, bu ano pa, buo pa.
Stick yan, master.
Oh, plastic lang to eh.
Ay, ganito na lang, ilan ang
Hindi, kung balik na rin natin sitwasyon. Siya yung naka four wheel, siya yung nakamotor. Di ba?
Nakita mo ba? Nakita mo?
Tinimbrehan lang din ako na bumulagta.
Ano ba? Sariling ano lang niya. Self.
Nag-overshoot lang.
Overshoot.
Nag-overshoot.
Kanina, si may tinamaan siya. Ah, ito yung kotse.
Yung kapirasong gas-gas
Kaya pala nakaano.
Ah, kapiraso, ay, yun lang yung ano na yun?
yung sa harapan lang.
Yung guhit na yun?
Hindi, yun, may itim oh, may sira din oh.
Yung nasa unahan.
Ah, sa unahan?
Pero malamang yan, idadamay nila yan.
Nadali pa. N MAX versus N MAX. B one versus B two. N MAX B one versus B two. Nadami pa yung kay Kaligid.
Uy, ang racing racing oh. Kay Kaligid.
Kali.
Nadali yung kay Kaligid. Nataob. Kulit oh, wala pa ring ambulansya oh. Namimilipit na yun oh. Ano ba yun? Nag, namimilipit na yung isa. Wala pang ambulansya. Kaya, gusto nang tumayo, uwi na ata yun eh.
Ito yung ride.
Ito, nawala yung ano, naputol yung mga ano dito.
Under pa kaya to?
Andar yan?
Huwag kang mag-alala, may
Palit segun, palit sigunyal yan.
Hindi, yung side stand, side stand.
Tumagas yung gas eh.
Yung side stand. Eh, di naman na-andar yan pag naka side stand.
Ayan. Sama, sir.
Oh, yan, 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 yan.
Okay.
Yun oh. Palit sigunyal, palit sigunyal.
Palit si Gonyal.
Oo. Yan naman na lang, center stand mo na lang. Kaya pa naman eh, wag lang nga andar. Is, hindi yata isang oras, three hours na ata yan dyan eh. three hours, pagkakaalam ko ha. Racing, racing, ano ka muna ngayon, racing, racing. Yung walang ganto.
Ah, para tayo nagre-racing-racing.
Oo, <laughs> racing, racing, inaalis yung visor.
O, andito po yung sticker ni Idol Motovlog.
Lahat na.
Oh. Tropa pala natin to eh.
Mm. <laughs>
Zero. Sabi,
Oo, yung pinaka ano lang. Hindi, napapalitan man eh.
bro, natumba na yung sticker mo dito oh. <laughs> Idol Motovlog.
Mm.
<laughs>
Wala, nakatungtong si Idol eh.
Oo, walang damage yung mga sticker.
Ang bait pa naman ni Idol Motovlog.
Matibay. Matibay yung mga sticker natin. Matibay yung mga sticker.
Napunit lang to.
May idea ka ba, Master, kung magkano ganito?
Yung panel na ganyan, nasa ano siguro yan, yung bang, ay gilid. O yung mga plastic, yung meto medyo ano lang to eh.
Ito, to. Ito lang,
Nasa
Um,
isang ano lang to, ito diba? Ito yan eh. Putol to eh. Buti hindi na ano yung salam, yung pinaka headlight ay ano.
ito yung ano,
Ma ito yung mga mahal eh, mga ganto eh.
Ito tinamaan ano.
Hmm. <laughs> Kaligid na dami yun. Nabagsakan ng N MAX.
Ah, nakita ko nga pre.
Yung kaya kaligid. Kasama natin yan.
Sabi ko, uy, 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 tutumba. <laughs> Sabi ko, tumumba.
Sa may gilid ano.
Ayan, yan. Buti nga yan lang eh. Yung iba talaga warak-warak eh.
Pwedeng ano,
Sabi daw, pag-usapan nila.
pwedeng umover to, sobrang bilis, o nagulat siya dito, kumain ng linya.
Overshoot, overshoot.
Eto.
Lagi yan, lagi nagpapaano yan dito.
Ah.
Naabala pa tuloy sila ate. Mag-excursion lang sana oh. Hmm. Ano, nakapaa? Nakatsinelas ba yan?
Sinabi ko nga yung ginawa ng babae na hindi ginalang tong dalawa, hinablut yung cellphone.
Oo.
Ayun oh.
Oo.
Para aalis pa kayo ah. <laughs> Aalis na dapat yon, pinigilan lang.
Isakay na lang dyan oh, sa mobile tapos yan.
Salubungin na lang.
Oo. Teka, ano na to eh.
Mag
Matotrauma na to eh. Tas tostado na sa...
oras na.
Pagka involved sa aksidente, kailangan maimbestigahan din.
Ayun mga idol.
Hindi pwedeng aalis na lang sila.
Aalis na raw tong naka four wheels, wala daw silang hahabulin.
Ay, si Doming. Nandyan, nandyan naman si Doming. Send mo na lang kay Doming.
Dito kasi Tanay Police eh. Tas dito Baras. Kaya kailangan nilang maganon.
Sa hanggang D C yung boundary, ano?
Hmm.
Tanay, ah, ano na yung Baras.
Katulad nung may aksidente dun sa Big C. May dalawang ano. Dalawang pulis din. Tas dalawang ambulansya din. <laughs> Nagpaunahan kasi <laughs> unang dumating eh.
Dito, dito naman patagalan.
Nahuli yun sa Tanay eh. Eh doon kasi may signal pa konti eh. Dito wala talaga.
Oo. Dito wala. Doon sa may D C parang may signal na yan ah.
Wala, wala rin. Sa Big C mayroon pa.
Hmm.
Kaya nakakakontak pa dun eh.
Hindi, nag-ring kanina yung
Pala yung mga kaganapan dito.
ayun, yung isa pang rider oh, nadamay.
Nasaan?
Ayan. Ayan oh, yung naka ano, naka-sombrero baliktad.
Hmm, nadamay din siya?
Hmm, damay yan. Una, pumalpok sa ano, sombrero, tapos pangalawa sa kanya.
Hmm? Hmm. Nadamay din pala yun.
Double double impact na yung sa kanya.
Grabe sila Pitso. Naka big bike na sila Pitso.
Tignan mo ah. Tignan mo ang nakikipag-usap, ang nakikipag-usap yung lalaki.
Yung hep.
Hindi naman driver.
Papalitan doon ng ano. Yung kay Kaligid, papalitan ng big bike.
Takina. Iya, ako na lang madamay.
<laughs> Sabi mo doon sa nakada, nakano sa'yo, damay na rin amin dito sa gilid oh.
Kaligid. Kaligid. Ano usapan?
Papalitan ng big bike.
Palit big bike daw. Palit big bike.
<laughs> Yun. Yun ang nga mga kaganapan, no? Yan. Nakaiga pa rin. Tagal na nandyan. Wala pa rin ambulansya. Ano na, sir? Dumating na H P G, police. Yan. Nagkakatikitan na ng mga walang side mirror. Pero wala pa rin yung ambulansya. Kawawa naman. Parking, parking. Ayun, oh, tignan mo. Daming ano. Okay, banking kayo sa buhanginan. Yeah. <laughs> Matira matibay. Kahit mabuhangin, lalaro. Grabe. Matira matibay. Palakasan dito ng Guardian Angel eh. Ayun oh, ang daming buhangin oh. Let's go! Oh, walang pake. Uy, grabe, munti ka na. Sagad kung sagad. Palakasan ng Guardian Angel. Lakasan! Palakasan ng Guardian Angel! Guardian Angel MotoGP.